Hello guys, good morning. Good morning or magandang tanghali po sa inyong lahat. Narito po kami sa McDo. Dito na po kami manananghalian guys. Hello mga kananay at tatay. Kain po tayo, kain po. Tinamad ako magluto. Pagod na akong kalalaba. So eto, mag-McDo na lang po kami. Favorite. <laughs> Favorite. Chicken. Kain po guys, kain. Kain po. Alam niyo po guys, hello mga kananay at tatay, napakarami ko pong replyin. Ang hirap ubusin. Siyempre, pagka-reply mo, natural na yun, babalik ulit sila sa'yo. Kaya lang, sa dami po ninyo, hindi ko talaga maubos. Ang dami niyo pong re-replyan ko. Pasensya na po kayo kung di ko po kayo agad-agad nare-reply kasi ang dami po talaga. Parang nararanasan niyo po ba yun? Na parang nakakalula. Kasi syempre po may work po ako. Nagre-reply po ako. Yung abot lang po ng aking makakaya kasi minsan napupuyat na rin po ako. Siyempre kinabukasan yung mga na-reply ko bumalik na ulit. Pero nagsisimula po ako dun sa ilalim. Yung mga nauna, minsan naabot na nga ng ilang linggo. Ang dami po talaga ninyo. Saka nag-thankful ako kasi hindi niyo po ako pinababayaan. Panay po ang support niyo sa akin. Salamat po sa inyo. Na kahit na late ako makareply, nandyan po kayo. Kahit nakailang video kayo sa akin, okay lang po. <laughs> Ganyan po talaga. Basta pag nakapanood po ako sa inyo, re-reply ko po kayo ng re-reply, saka watch ng watch. Ganun lang po talaga. Engagement eh, di ba? Pero andyan po yung pangunawa ng bawat isa sa atin. Kung minsan nalilate po talaga, bukod sa po may trabaho na, papagod, tas sa bahay, trabaho uli. Oh, ganun po. Pero siyempre dapat relax lang, chill lang po tayo na. Wag po kayong magagalit, guys.
Enjoy lang po natin ang life. Enjoy lang po natin yung pagbablog natin. Sa totoo lang po, nag-enjoy lang po ako. Hindi ko pa po naranasang sumahod. <laughs> Matagal din po, no? Tiyaga-tiyaga lang. Tulad na sabi ng iba, tiyaga-tiyaga lang. Tiyagain lang natin, guys. Kain po tayo. Medyo tanghaling tapat pero nag-coffee po kami. Ewan ko ba, mahilig po kami sa coffee. Coffee lover kami. Kape. Wala naman pong ibang maulam dito kundi chicken po. Medyo mahina po ba yung boses ko? Kasi nahiya ako eh. Nahiya ako sa mga tao. Dami pong tao, no? Yung iba nagsiuwi na. Yung iba mga nakauwi na, yung iba sa taas. Pasensya na guys, may ubo po ako. Inubo po ako, sinabutan po kami ng ulan. Tapos di kami makauwi kasi baha. Ayan, inubo si Inday. <laughs> Panay-panay na po ang ulan dito eh. Ito nga yung bagyo ngayon, hindi masyadong ano. Konting ulan, konting hangin. Ganun. Ito sinto ulit. Konting ulan, konting hangin. Yung asawa ko mabilis kumain.
Kape ka. Kape. Hati na po kami sa kape kasi malaki. Bali, large po ito, large. Pwede rin naman po i-refill. Minsan i-refill po namin, binabaon pa namin sa bahay. <laughs> Talagang coffee lover talaga. So ayan guys, magpapaalam na ako para hindi na po masyadong humaba ang aking video. Bye-bye. Thank you so much for watching. Thank you so much everyone for continuing support. Thank you, thank you, thank you very much. God bless you all. Bye-bye.